Nagpagupit na ang anak kong panganay at nakabili si Bunsoy ng twenty-one kilos na pusit, kaya naman tara, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Magandang araw mga ka-Kingpins, another day, another grind na naman tayo. At habang busy na nga dito mga ka-Kingpins ang ating kasamahan, ito magluluto na tayo ng ulam na pang-umagahan.
Tayo.
Nang sa gayon mga ka-Kingpins ay makakain na din sila.
Han.
Luto na ang ulam natin mga ka-Kingpins at may kasabihan nga tayo na kapag gipit ay sa udong at sardinas nga kumapit.
Pit.
Napakadami nga nating bayarin mga ka-Kingpins kaya kailangan talaga nating magtipid. Ang mahalaga mga ka-Kingpins ay nakakakain nga tayo araw-araw.
Pid. Is.
Special man o hindi mga ka-Kingpins itong ulam natin ay pagpasalamat pa rin natin kay Lord dahil hindi nga tayo nauubusan ng pagkain. Sa wakas mga ka-Kingpins at dumating na nga itong nagdi-deliver ng mineral dito sa atin at wala na nga tayong tubig.
Sa
Napakadali nga din mga ka-Kingpins maubos ang ating mineral water dahil bukod sa gumagamit tayo dito ay nagdadala din ang ating mga food cart na ginagamit sa kanilang palamig.
Nag.
Chat nga sa akin mga ka-Kingpin si Grace na taga dito sa amin at nag-o-offer nga siya ng binibenta niyang pulburon. At syempre bumili din tayo mga ka-Kingpins, masarap nga sa pakiramdam na sumuporta sa katulad nating small business owner.
At
Pagkahatid nga dito sa atin mga ka-Kingpins itong pulburon, binagyan ko agad itong dalawang maliit na bulilit.
At in
Fairness mga ka-Kingpins, bukod sa maganda ang packaging ay masarap nga ang pulburon.
Kaya
Kaya naman ang dalawang bata mga ka-Kingpins, sinitingnan ko nga sarap na sarap din sila kumain. At tingnan nyo naman nga tong batang si Bilog mga ka-Kingpins, pinagsasabay ngang kainin ang kanyang pulburon at ang kanyang kanin.
in.
Abay, ginawa pa ngang ulam ang pulburon mga ka-Kingpins. Eto nga si Bunsoy mga ka-Kingpins, kakarating niya lang galing palengke at nakabili nga siya ng pusit na twenty-one kilos.
As.
Sabi ko nga kay Bunsoy mga ka-Kingpins, ilagay niya lang dito sa planggana at mamaya asikasuhin ko ito.
To.
Bali ang kalahati nito mga ka-Kingpins ay lilinisan ko lang ito, ilalagay ko sa freezer at ang kalahati nga ay babalatan. At ang iba nga nito mga ka-Kingpins ay slice na natin nang sa gayon ay meron nga tayong stocks ng calamares na ready to cook.
At ko na.
Dahil alam nyo ba mga ka-Kingpins, ang pag-i-slice nga ng pusit ay isa din sa pinakamatagal na proseso sa paggawa ng calamares.
Na.
At ito nga anak ko si Lucas mga ka-Kingpins, pagkadating pa lang ay kumain na nga agad nitong pulburon.
Aris.
Baka nagtataka kayo mga KingPins, bakit hindi sila naka-uniform dahil araw po ngayon ng Friday.
Buron.
At sa public school nga mga KingPins, sa pinapasukan ng aking mga anak ay pwede ngang hindi mag-uniform kapag araw ng Biyernes.
Day.
At habang nagluluto nga dito mga KingPins si Mister ng calamares, napatigil nga muna siya at may dumating nga kaming bisita.
Ta.
Saglit lang naman dito mga KingPins sila paring Nikki at Maring Christine dahil may tinanong lang nga silang importanteng bagay sa amin. At habang busy mga KingPins sa kanya-kanya nilang trabaho ang mga kasamahan natin dito, ito nagpe-prepare na ako ng para sa aming pananghalian na ulam.
At amin.
At habang pinapakuluan ko pa mga KingPins sa munggo, naisipan kong kumuha nga dito sa amin bakuran ng malunggay.
Ulam.
Nang sa gayon mga KingPins, may dagdag nga na healthy foods itong ating ulam.
Gay. Bilam.
Binali ko din dito mga KingPins itong mga mahahabang sanga nitong malunggay at hindi na nga naaabot yung mga dahon. Nang sa gayon mga KingPins, mapalitan nga ng panibagong sanga na mas maiksi na kaya lang din nating maabot.
Nahon. Mabot.
Mabuti na lang mga KingPins, walang tupak tong mga manok dito ni Kuya at hindi nga sila ngayon nanunuka.
Lata.
Natatawa nga ako kila Juna dahil nagsusumbong nga sila na tinutuka daw sila nitong manok.
Hinok.
Hinimay ko na din dito mga KingPins itong dahon ng malunggay at paluto na din ang ating ulam na munggo. At eto nga anak ko na si Lucas mga KingPins, after nga kumain ng pulburon ay nagrireklamo nga na masakit nga daw ang kanyang ngipin.
Go.
Mabuti na lang mga KingPins at mild lang pala ang sakit ng kanyang ngipin at pinabilhan ko na nga siya ng gamot.
Mabin.
Ang huling pagsakit nga ng ngipin niya mga KingPins ay naaawa nga ako dahil umiiyak nga siya sa sobrang sakit.
Ang
Kaya ang sabi ko nga sa kanila mga KingPins, palagi silang mag-toothbrush para maiwasan nga ang pagsakit ng kanilang ipin.
Kit. Pin.
Naalala ko tuloy mga KingPins, nung maliit pa ako kapag sumasakit nga ang ngipin ko, ganito din ang sinasabi sa akin ng aking nanay. At ngayon nga mga KingPins, ako naman ang nagsasabi sa aking mga anak.
Kap.
Kapag bata pa talaga mga KingPins, sa sobrang aliw nga sa paglalaro, minsan nakakalimutan talagang mag-toothbrush.
Brush.
Kaya tayo talagang mga magulang mga KingPins, kailangan talaga natin silang paalalahanan. After ko nga maghiwa ng cheese mga KingPins, ito hinugasan ko na dito itong pusit na twenty-one kilos. Grabe ang lalaki nga ng pusit mga KingPins at halos hindi ko nga sila mabuhat. Ang kinagandahan nga mga KingPins ay palaging meron na nga nagtitinda ng pusit sa palengke. Kaya hindi na tayo mauubusan mga KingPins ng panindang calamares. Ini-slice ko nga pala mga KingPins ang kada isang pusit sa tatlong piraso nang sa gayon ay makasya nga sa ating freezer. At habang nagkukwentuhan at nagtatawanan nga dito ang makasamahan natin, nagpatimpla na nga tayo dito kay Bibi ng kape.
Ter.
Nang sa gayon mga KingPins, mabawasan nga ang nararamdaman nating antok at pagod. Ito nga ang anak ko na panganay mga KingPins, dumating na nga galing sa paggupitan ng buhok.
Edot.
Nanibago nga kami mga KingPins sa itsura niya at nagmukhang binata nga siya. See you sa next video mga KingPins.
Siya.
Salamat sa panonood. Follow for more!